Bagong ilong ni Sanya Lopez, napansin ng netizens, parang bruha. Totoo nga bang ginaya si Marian Rivera? Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw sa video na ito ay pawang salamin lamang ng mga obserbasyon sa publiko at hindi direktang pahayag mula sa mga taong sangkot. Layunin ng channel na ito ang magbigay ng impormasyon, opinyon, at komentaryong nakabase sa mga pampublikong datos at diskurso sa social media. Hello mga kabuzz! Welcome back sa Buzz Pinas kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng trending at kontrobersyal sa mundo ng showbiz. Ngayong araw, isang mainit na issue ang patuloy na kumakalat sa social media. Ito ay tungkol sa tila pagbabago sa itsura ng kilalang aktres na si Sanya Lopez, partikular na ang kanyang ilong. Ang tanong ng madla, bakit parang biglang nag-iba ang hugis nito? At totoo nga bang nagparetoke ulit siya? Sa isang kamakailang live video kung saan nagpo-promote lang si Sanya ng isang beauty product, hindi inaasahan na ang kanyang ilong ang magiging sentro ng atensyon. Mapanuri ang mata ng netizens at hindi nila pinalampas ang tila bagong hugis ng kanyang ilong. May nagsabing tila humaba raw ang tip, may nagsabing medyo tabangi ang butas sa ilang anggulo, may ilan pang nagsabing parang bruha na raw ang dating ng ilong niya. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na si Sanya ay isa sa mga artistang hinahangaan sa kanyang natural na ganda, ngunit ilang taon na rin ang nakalipas nang umamin siya na sumailalim siya sa cosmetic surgery, partikular sa ilong. Ayon sa ilang sources, ito na raw ang ikalawang beses niyang nagpa-nose revision, kaya naman marami ang nagtatanong, kailangan pa ba talaga? Ang mas nakakaintriga, may ilang nagsasabi na ginagaya raw ni Sanya ang ilong ni Marian Rivera, na minsan nang tinawag ng ilan bilang parrot nose dahil sa matulis at mataas nitong tip. Kung totoo man ito o chismis lang, hindi natin masabi, pero mukhang sa mata ng netizens, may hawig nga. Hati ang reaksyon ng publiko, may mga nagsabing mas maganda siya dati, simple, natural, dalagang Pilipina, habang ang iba naman ay nagkomento na wala naman daw masama sa pagretoke kung mas pinapabuti nito ang kumpiyansa ng isang tao sa sarili, at totoo rin naman, katawan niya iyon, mukha niya iyon, at buhay niya iyon. Pero hindi rin maiiwasan ang maanghang na opinyon ng ilang netizens, basahin mo na lang. Renald Talima, not beautiful. Phil F. Morales, mas gusto ko yung dati niyang face, sana di na siya nagpadagdag ng ilong. Aaron Mendoza, nagpa-rhino ba ulit siya? Celesor Wownier, na over yung nose, para na siyang bakla. Eva Martinez Aguilar, sayang ang mukha niya pagtanda niya, for fame and money. Pero sa kabilang banda, may mga nagbigay din ng suporta. Hilda Pilapil, she's so hot. Maria Victoria Pascual Feria Dizon, napaka nakakabighani naman ang artista na eto, ang Teresita ng Pulang Araw. Els Mandido, bagong gawa ulit ang ilong. April Dolan, I thought it's Ina Veneracion. May iba rin ang nagulat sa pagkakahawig daw niya ngayon kay Ynez Veneracion, kung totoo man ito, baka dahil sa anggulo, lighting, makeup, o sadyang may pagbabago na nga sa facial structure niya. May nagsabi pa nga, akala ko si Ina Veneracion.
Habang lumalalim ang diskusyon, lumalabas din ang mas seryosong punto. Bakit ba tayo laging may masabi kapag may artistang nagpaparetoke? Bakit parang palaging kasalanan ang gustuhin ang pagbabago sa sarili? Lalo na kung babae, tila ba lahat ng kilos nila ay may katapat na batikos? Sa sobrang dami ng inaasahan ng publiko sa itsura ng mga artista, minsan sila mismo ay naiipit sa pressure na dapat perpekto ang mukha nila, at minsan, sa kagustuhang tumugma sa pamantayan ng industriya, nauuwi ito sa paulit-ulit na enhancement. Pero sino ba talaga ang dapat magtakda kung ano ang tama o maganda? Sa panahon ngayon, ang kagandahan ay subjective na, at kung masaya si Sanya sa kanyang bagong itsura, dapat bang pakialaman pa natin? Marami ang nagsasabi, sana tinanggap na lang niya ang natural niyang ganda, pero may iba rin ang nagsasabing, kung mas masaya siya ngayon, suportahan na lang natin. At the end of the day, ang mukha at katawan ng isang tao ay desisyon niya, hindi natin kontrolado ang opinyon ng iba pero hawak natin ang sarili nating kapayapaan kapag kontento tayo sa sarili. Ikaw, anong tingin mo sa bagong ilong ni Sanya Lopez? Team natural ka ba o team do what makes you happy? I comment mo na yan sa baba at pag-usapan natin. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng content, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang Buzz Pinas para sa mas marami pang showbiz chika, trending intriga, at usapang pangmasa. At tandaan, dito sa Buzz Pinas hindi lang basta chismis, chika na may lalim. Hanggang sa susunod, stay safe, stay curious, at stay kind.